Ito ang pinakalitis na modelo ng Honda Beat 110. At ito yung pag-uusapan natin ngayon, kaisla, kung ano nga ba yung mga improvements dito sa motor na ito. Pero bago ang lahat, ipasok natin yung intro para mukhang proof. Malayo na talaga ang nilakbay ng Honda Beat simulat nung una tong nilapag ni Honda dito sa ating bansa. Malaki na rin yung pagbabago ng motor na ito simulat nung una itong lumabas sa merkado. At magsimula tayo sa unang improvements na nakita ko dito sa motor na ito, which is yung kanyang headlight. Yung headlight ng Honda Beat 110, yung dating modelo is naka-bulb type yon. Pero ngayon is naka-LED na. So mas maganda na yung buga ng ilaw nito, mas maliwanag, and then mas matagal mapundi. Ito yung kagandahan dito sa motor na ito. Yung appearance naman niya sa harap ay nagbago rin compared dun sa previous. Mas maganda yung appearance ng Honda Beat eh. Yung disenyo ng harapan niya, kagaya sa Airblade or Click 125, parang ganun doon kinuha yung hulma ng Honda Beat 110. So para sa akin, mas maganda, mas aggressive tingnan itong motor na ito. Yung placement ng kanyang lighting system, yung naka full assembly na siya. So maganda siya tingnan guys la. Yun yung base na nakita ko dito sa motor na ito. At isa sa mga improvements na masasabi kong sulit yung pirang bibili mo dito. Sa headlight pa lang nito, sa forma nito, talagang mapapawaw ka talaga. Ibang-iba na to doon sa previous na modelo ng Honda Beat 110. So laking changes to, itong kanyang headlight. And then, second naman is yung sa kanyang taillight. Actually, yung taillight ito, masabi kong walang masyadong binago. Pero yung kanyang rear fender is malaki yung pagbabago dito. Mas malapad, mas maganda yung rear fender nito. Akala ko nga dati pangit ito eh. Din yung kanyang underseat compartment. Ito lang medyo nadismaya ako ng kaunti kasi medyo lumiit yung kanyang underseat compartment compared doon sa previous na Honda Beat 110. So mas lumiit siya pero mas lumalim. Yun yung advantage nun. Yung diameter niya lumiit pero yung depth niya malalim naman. Pero mas prefer ko talaga yung malapad na underseat compartment. Sa kanyang dashboard naman, ito ay naka digital and analog display. At sa design naman, halos magkapareho lang din naman eh, walang masyadong binago.
At sa kanyang key system, the same with Honda Click 125 na, at meron din siyang charging port. So hindi nga lang to USB ka isla, kundi 12 volts socket lang to. Bibili ka pa ng cigarette socket to USB nito para makapag-charge ka na yung cellphone. Pero malaking advantage na yan kasi pwede mo na ma-charge yung cellphone mo habang nagmamaniho ko dito sa Honda Beat 110. So isa rin to sa mga improvements na nakita ko dito sa motor na to. And then yung kanyang chassis. So ito ay ESAF na. So iba na rin yung chassis nito compare doon sa previous na Honda Beat 110. Actually, nasubukan ko itong imaniho itong motor na ito eh. Nasabi ko talaga, ang iba na yung handling niya. Mas maganda yung handling, mas smooth siya compare doon sa previous na Honda Beat 110. Kaya masasabi kong maganda yung chassis na nilagay ni Honda dito, itong ESAF. Pero masasabi din sa akin na madali na itong maputol itong chassis nito gaya sa ibang bansa yung issue nito. Pero dito sa Pilipinas, let's say kung meron bang issue na maputol itong chassis na to. Pero let's say kung meron bang issue dito sa Pilipinas. Yung Honda Click 125 naka-ESAF din yan, yung Click 160 naka-ESAF din, pero wala namang masyadong issue. At isa rin sa improvements na napansin ko dito ka isla is yung kanyang floorboard. Mas lumapad yung floorboard ng Honda Beat 110 compared dun sa previous na Honda Beat 110. Mas lumapad siya, mas marami kang bagahe na pwedeng malagay dito kasi malawak na siya eh. At isa rin sa improvements na nakita ko itong kanyang floorboard. So para sa akin, marami talagang changes ang ginawa ni Honda dito sa motor na ito, itong Honda Beat 110. Kaya naman masasabi kong sulit na sulit yung pirang ibabayad mo dito. At pagdating naman sa kanyang engine ka isla, hindi to kapareha ng engine doon sa previous na Honda Beat 110. Magkapareha sila ng makina doon sa Honda Genio. So yung tunog ng engine, pati yung design ng engine ay doon kinuha sa Honda Genio. Hindi kinuha doon sa previous na Honda Beat 110. Yun yung observation at nakikita ko dito mga kaisla. Magkaiba sila ng engine. Pero yung kanyang displacement naman is magkapareha lang naman, 110cc, single overhead cam, 2 valve. Tapos yung kanyang power and torque, so halos magkapareha din. Yung engine bore nito is 47 mm, tapos yung stroke naman is 63.1 mm. Ang kanyang compression ratio is 10 is to 1. Maximum power na kayang ibigay ng Honda Beat 110 is 6.63 kW sa loob ng 7,500 revolution per minute. Ang maximum peak torque naman niya is 9.3 Nm sa loob ng 6,000 revolution per minute. Ang kanyang fuel consumption, dito tayo mas mag-focus kasi sa mahal ng gasolina ngayon. So, ang fuel consumption ng Honda Beat 110 is 58.2 km per liter. So, matipid na to para sa akin. Itong 58.2 km per liter. Actually, hindi ko pa naman nasubukan tong imaneho talaga. It is yung kanyang fuel consumption. Pero dati sa previous na Honda Beat 110 is ganun lang yung range nun. From range ng 50 to 55, isa nga nag 60 km per liter pa yung dating Honda Beat 110. So, in-expect naman din akin na ganun din yung kanyang fuel consumption kasi halos magkapareha lang naman sila ng engine. Pagdating naman sa kanyang seat height is naka-Asian or Filipino seating height ito. Mayroon lamang tong 742 mm na seat height at ground clearance na 147 mm. Tapos yung kanyang kabuuang timbang is 90 kg. So mas magaan itong Honda Beat compare sa previous na Honda Beat 110. Yung kanyang fuel tank naman capacity is 4.2 liter. So 58 tapos 4.2 liters yung kanyang fuel tank capacity. So malayo na yung malalakbay mo gamit itong Honda Beat 110. At sa price naman, itong Honda Beat 110 ay halos walang binago si Honda dito. The same pa rin yung price niya, 74,500 kapag doon ka bibili sa Motor Trade. So, kunti lang yung talagang binago eh. Ay, halos wala naman talaga. Na, hindi ko na-feel yung pagbabago sa presyo ng Honda Beat 110. Para sa akin, sulit na sulit yung improvements na ginawa ni Honda, pero hindi nagmahal itong motor na ito. Ni-expect ko talaga na mas mahal ang Honda Beat, mas mumahal o aabot ng 80,000, pero hindi to umabot eh. The same pa rin yung price nito, kaya naman masasabi kong sulit itong motor na ito. Sulit yung pirang babayad mo dito. Sa mga improvements na nakita mo dito sa appearance, sa looks ng motor, so waging-wagi ka dito sa Honda Beat 110. So para sa akin, may recommend ko ba to sa inyo? Mga beginner riders, delivery riders. So ito yung motor na masabi kong swak na swak para sa inyo. Matipid sa fuel consumption, maganda yung handling, meron siyang power na maganda, decent na yung power nito, at mura lang to, kaya naman recommended ko ang motor na ito. Pero kayo ka-isla, ano masasabi nyo dito sa motor na ito, dito sa Honda Beat 110? Kung kayo ay Honda Beat owner, at paki-comment naman sa baba kung ano nga ba yung mga experience nyo. Or kung nagmamay-ari na kayo ng bagong Honda Beat, comment sa baba kung ano yung sasabi nyo dito sa motor na ito. Kaya para sa akin, sulit ang motor na ito. Panalo to, kaya may recommend ko sa inyo. So that's all for today's vlog, ka-isla. Thank you for watching Motor sa Isla. Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and follow our FB page, and then click the bell button para maging updated ka sa mga future content na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. So once again, this is Motor sa Isla, nagpaimangno na mag-amping kanunay og higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye.